Naniniwala si Vice President Sara Duterte na hindi na magiging patas sa mga investigasyon laban sa kanya. Kaugnay ito sa nagpapatuloy na investigasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno matapos niyang pagbantaan ang buhay ng Pangulo, unang ginang at House Speaker. Ayon kay Duterte, naglabas na ng pahayag ang Pangulo sa naturang issue. Sa gitna nito ay binigyang diin ng Vice Presidente na hindi niya pinagsisisihan ang kanyang ginawang pagbabanta.
Dahil kung nakita niyo naman mensahe, Pangulo, sinabi niya ganitong mga kriminal na gawain ay hindi ko palalampasin. Makita na natin, pronouncements of the President, meron ng bias doon. So, sabihin nila na merong investigasyon. Sa simula pa lang, nagdesisyon na sila na mag-file sila ng cases.
Ma'am, do you regret saying or making such threat?
At no, ma'am. Buti na yung alam nila, ma'am, na pag namatay ako, hindi talaga ako, I will not die in vain.
Naniniwala siya na sa huli sasampahan din siya ng patong-patong na reklamo.